Ano yan? Ano yan? Ay, ano binabalak niyo?
Secret. I assure you, Lilet, I have thought of the most creative way to dispose you off the face of the earth.
Sama mo talaga! Wala namang natitirang konsensya sa'yo, ha?
Sorry, pero wala yun sa vocabulary ko eh. Basta, malalaman mo mamaya. Parating na sila. Excuse me.
Hayop ka talaga! Kung may galit ka sa akin, ako na lang! Huwag mo na idamay yung mga mahal ko sa buhay!
Kurt, buti dumating na kayo.
Bakit po? Ano nangyari?
Eh kasi narinig ni Anton tsaka ni Melay nakausap ni Sir Ramir si Patricia. Eh, tapos bigla na lang umalis si Ate Ces at saka si Sir Ramir. Wala namang sinabi. Pupuntahan daw nila yung lugar kung saan dinala si Lilet.
In-inform ba nila yung mga pulis na kinontak sila ni Patricia Engano?
Narinig namin na pinagbawalan ni Patricia na magsumbong si Sir Ramir.
Sobrang delikado ang ginawa nila Ramir at ni Ces. Kahit na inutos pa yun ni Patricia, dapat nagsabi sila sa pulis dahil mas alam nila ang gagawin sa ganyang sitwasyon.
Narinig niyo ba kung saan pupunta sina Sir Ramir at Aling Ces?
Base doon sa pagkakarinig ko, parang doon daw sa lumang bahay ng mga Engano.
I know where it is.
Sige, oh, um, ganito na lang yung gawin natin. Susundan namin ni Aira at Trixie, sina Sir Ramir at Aling Ces. Baka sakaling maabutan namin sila at mapigilan sa binabalak nila. Meanwhile, tawagan niyo po yung mga pulis para papuntahin doon sa lumang bahay ng mga Engano.
That sounds like a good plan.
Sige, mag-iingat kayo, ha?
Dali, ano sabi sa'yo ni Ma'am Patricia, mag-isa ka lang. Sino to?
Tiyahin siya ni Lilet. Kailangan kasama siya.
Bahala kayo. Pasok kayo. Na.
Patricia!
Ma'am, ma'am, paano to?
It's all right, Lando. Papasukin mo sila. Dati naming katulong yan. At siya rin yung pumulot sa basurang Lilet na yon. Buti na rin at magkakasama silang lahat para isang magandang family reunion para kay Lilet. Akyat mo sila doon.
Dito tayo.
Patricia! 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 Patricia!
Tina! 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 Tina po kayo dapat nagpunta dito. Mapapahamak na din po kayo.
Hindi kita pwede pabayaan, anak. Kung kinakailangan ako na lang gawing bihag para malaya ka, gagawin ko.
Huwag kang pala desisyon, Ramir.
Walang palitang magaganap. Tama naman si Lilet. Napakatanga niyo kasi. Ang dali niyong nagpa-auto at nagpunta dito. Kaya yan. Tatlo na ngayon kayong bihag ko.
Walang niya ka, Patricia!
Tatlo na rin kayong makakatikim ng paghihiganti ko!
Ay ka, Patricia! Patricia, pakulang mo kami.
Nag-text na si Missus De Leon, on the way pa lang daw sila kasama yung mga pulis.
Order in the court! Magsisimula na ang hearing na ito kaya manahimik na kayo. Kayong tatlo ay nahaharap sa parusang kamatayan dahil sa mga kaso laban sa inyo. Ikaw, Ramir Engano, mas mahalaga pa sa'yo ang bastarda mo kesa sa amin ni Trixie. At dahil dyan, nasira ang pamilya natin. Ginawa ko ang lahat. Minahal kita. I did everything to save our marriage. But in the end, iniwan mo pa rin ako sa ere. Dahil mas kinampihan mo pa ang una ng bastarda mo!
Ang pinakamalaking pagkakamali ko sa buhay ko, yan nagpakasal sa'yo! Sana noon pa nakita ko na yung tunay mong kulay. Kaya huwag ka magtataka bakit ko tinatalikuran. Dahil wala akong balak magpakasal sa isang baliw na halimaw katulad mo!
Objection! Hindi lang ako halimaw. Isa akong maganda at matalinong halimaw. So what kung iniwan mo ako? It's your loss. I can live on my own at hindi na kita kailangan. Tsaka sinagad mo na rin naman ako eh. Sa pagsasawalang bahala mo sa mga nararamdaman ko at sa pagpili mo dyan sa bastarda mo. At ikaw, masyado kang atribida. Ikaw talagang punot dulo ng lahat ng ito. Kung hindi mo pinulot ang bastardang yan sa harapan ng gate,
Nina! Nina!
eh sana walang problema. Sana pinabayaan mo na lang siyang mamatay sa kalsada!
Ano akala mo sa akin? Walang puso tulad mo? Hindi ko pinagsisisihan na pinulot ko si Lilet.
Nung matagpuan ko siya, yun ang pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Dahil naranasan ko ang pagmamahal ng isang anak. Hindi mo naiintindihan yon dahil wala kang alam sa pagmamahal.
If you love Lilet so much, I sentence you to die with her!
Tita Patricia, nagpapakaawa ko sa'yo. Wag! Ako na, ako na lang yung patayin mo. Huwag mo na sila idamay.
Manahimik ka! Wala kang karapatang magsalita! You all deserve to die!
Wala kang kasing sama!
You all deserve to die! Yan lang ang makakapagpasaya sa akin. Yung makita kayong nahihirapan hanggang sa mawalan na kayo ng hininga!
You're not gonna get away with this! Hahabulin ka ng polis hanggat pagbayaran mo lahat ng ginagawa mo!
<laughs> Good luck to all of them. By the time they reach your dead bodies, I'll be long gone in Zamboanga. And from there, I'm going to take a boat. Or I can take a different route that you'll never know. Pagkatapos, I'll be finally happy knowing na napatay ko na ang mga salot sa buhay ko. Kaya kayo, Ramir, Ces, at Attorney Lilet Matias ay napatunayang guilty! At hinahatulan ko kayo ngayon ng parusang kamatayan!
Tita!
Anak!
Tatay!
Anak, nandito na si Tina!
You all know what to do. Let's wrap this up.
Eh, ano gagawin niyo?
Patricia, maawa ka sa akin!
Tay!
Patricia!
Ah! Tina!
Lilet!